Ayun mga kaprobinsya, mapunta na kami dun sa pinakahihintay natin na kuweba. Kasama natin si Miss Daloy Vlogs. And nagre-ready na kami, pupunta na kami doon. Ayan, susuotin natin yung pangmalakasang backpack natin. Guys, panoorin nyo lang yung video natin hanggang sa dulo kasi doon makikita natin yung kuweba na sinasabi ni uh, Miss Daloy Vlogs, no? Nandito na kami, lumalakad na kami.
At hindi pa nga ako nakakabawi sa unang sabak na pag-akyat namin papunta sa bahay ni Miss Daloy Vlogs ay heto na naman kami at uh, sasalungan na naman kami ng bundok. Alam nyo mga kaprobinsya, kung kayo yung mismong nandito sa lugar, talagang uh, maninibago kayo kasi napakatahimik, tapos ibon lang talaga yung ating maririnig.
Sino si Sana?
Napakaganda ng uh, paligid kasi nga napakaraming uh, puno. At tinanong ko ulit si Miss Daloy Vlogs kung hanggang saan pa ba yung lalakarin namin. Ay inaha, ang sabi niya sa akin, naku, malayo-layo pa yun at wala pa tayo sa kalahati. Ay ang sabi ko ay, ay abaw, mapapasabak talaga kami ng tuluyan din. Anong sakit wari ang binti at hita ako pag uwi kasi hindi talaga ako medyo sanay mag-trek sa mga bundok. Lalong lalo na yung uh, ganito kalalayo kasi aabutin daw po talaga ng uh, dalawang oras bago namin marating yung lugar kasi uh, bukod sa mainit ay maputik gawa ng katatapos lang na sunod-sunod na araw na pag-ulan. At malapit na nga daw kami doon sa bahay kung saan doon namin makikita yung aming tour guide. At tamang-tama naman na pagdating namin ay naghihintay na rin si Kuya. At shout out nga pala sa iyo Kuya na aming tour guide kasi nalimutan ko na yung pangalan mo. Ayan, napakasipag po ng tour guide namin. Tapos syempre bago namin pasukin yung kuweba is nauuna siya, tapos is inasecure niya yung lugar, baka daw may ahas bago kami niya papasukin. Shoutout po sa iyo Kuya at salamat talaga sa pag-guide sa amin. At malapit na nga kami doon sa unang kuweba na aming papasukin at tila pagod na pagod na ako dyan, mahangos pa kasi nga pasalo nga talaga yung daan.
Malalaking tipak ng bato. Mukhang malapit na kami. Pero nagtitindigan yung balahibo ko. Katakot dito, madilim. Ayan. Tabi-tabi po. Kikidaan po kami.
Ako kasi nakasanayan ko na magpatabi, lalo na kung uh, kapupunta ko lang sa lugar tapos syempre hindi ko rin kabisado. Malay natin kasi nga nasa gubat tayo, marami tayong mga hindi nakikita at syempre kailangan nating magbigay galang pagkapag tayo ay dumadaan sa lugar nila. At mukhang tila mauubusan yata kami ng tubig kasi ito panay inom ko ng tubig kasi talaga namang uh, nasasagad talaga ako kasi nanibago tayo sa pag-akyat sa bundok.
Kapagalaw. Ito na mga kaprobinsya, nandito na tayo sa bungad ng kuweba.
Lalabas na natin yung ating gamit.
At napagpasyahan nga namin na iwanan na yung aming gamit dito kasi magiging sagabal lang ito
Pasok na tayo.
Pwedeng iwanan ko na lang din yan.
sa pagpasok namin sa kuweba kasi medyo uh, maliit talaga yung daan.
Iwanan mo na lang yung bag, flashlight na kaya. Flashlight na lang ang daanin.
Dili kaya sa may bungad.
Pwede din.
Dili sa may bungad, baka na maguyam eh.
Arina. Test light. Isang, isang flashlight lang muna gamitin natin.
Ang lakas pala niya na eh.
Baka tayo maubusan. Hindi tayo makalabas.
Yung cellphone.
Huwag naman sana. Ha?
Balo, iwan nga ni dilat.
Da, ko na yung cellphone dyan isa.
Oo.
Ngani, ano na yan?
Iwan na natin to.
Yung cellphone ang andalhin.
So, iiwan na namin sa labas yung mga gamit namin.
Uy! Hmm, ito na lang.
Ayan. Una siyempre, nagpatabi po kami dito sa kuweba. Baka po meron ditong uh, nakatira pa, no?
Mamaya.
Hindi, ah, tinan ko lang yung butas.
Okay ko? Oo.
Kasi mga kaprobinsya, nakikita nyo ba yun?
Ay, si ano muna ay?
Ayan, tabi-tabi po. Nakikita nyo ba yan? Papasok tayo dyan sa loob. Ayan, oh.
Parang
So, kung mataba ka, hindi ka magkakasya dito. So, good luck everyone. Papasok tayo.
Si Kuya ano mauna.
Papaunahin natin yung tour guide natin. Si Kuya. Ayan si Kuya, tour guide namin.
May daan talaga dun.
Oo.
Daan yan.
Yan, oh. Baka may minute maid ko. May flashlight, oh.
Akin na isa, tig-isa tayo.
hala! Is that real?
<laughs> Tig-isa tayo butas. Baga, tapos na mo na yan. Basta, likod mo na ay.
Ayun guys. Totoo na to. Papasok na kami. Ayan. So, ah, ingatan niyo yung mga ilaw niyo baka.
Kami.
Tabi po muna syempre sa nakatira dito baka.
Wala.
Ayan, ingat lang ha.
Inilas nyo,
Baling iwan ng tsinelas na.
iwan nyo yung chinilas.
Iwan na natin, sige.
Ay, madulas.
Magtaba kayo, madulas.
Sana iwan.
Ala, okay lang yan. Hindi na yung
Guys, napakalamig sa loob, no? Ganda.
Hindi ito.
So,
Dami kulapnit. Hmm, nakakamukha para sa bahay. Pero,
At din nga ni mga kaprobinsya sa part na ere ay medyo basa talaga yung bato na may halong lupa, no, kaya madulas, kaya hindi agad kami basta-basta makaakyat. Kailangan pa kami hilain isa-isa para makaakyat kami kasi super dulas talaga, sinamahan na rin ng kaunting lumot.
ingat madulas.
Kaya kayo ay kung pupunta dito, ayan, ingat lang kayo kasi madulas yung daan.
Sige.
Baka kayo mabulog. Ayun na nga guys, oh. Medyo madulas. Humihina na yung flashlight namin. Pero matagal pa ire. May bu...
Laban pa yan.
<laughs> Una, la, ikaw muna.
Lakad, lakad lang.
Sauli ka na.
Oo, lakad. Ay, giyaw, hindi ko na makawak dyan.
Ano nga ni pala, oh. Pwede mag-uling malalim.
Pasok dito pala, oh, nagsusulatan nila yung... Pakiusap lang sana sa mga bibisita sa kuweba na to, huwag sana natin sulatan yung mga stalactites dito kasi mas mainam na ipreserba natin kung ano yung natural form ng mga stalactites dito. At kung gusto nyo mag-iwan ng bakas na nanggaling kayo dito, mag-picture na lang kayo at isave nyo sa inyong mga cellphone.
Ikaw muna una, bababa yung rin
Huwag nating sulatan yung uh, uh, katulad ng mga sculpture na ganito, no? Kasi kailangan talaga ay dapat nakapreserve ito ng maayos.
Kailan malapit na.
Kung kailan palabas na eh.
Nagugtok na eh, oh.
Kailan malapit.
Ayun, nakalabas na tayo. Sulit.
Ito yung mga
Kung kailan palabas na, noontog pa.
At meron pa nga daw kuweba doon lang banda sa taas, kaya lalakaran ulit namin, pupuntahan namin yung lugar.
Oo, danda.
At habang naglalakad nga kami mga kaprobinsya ay syempre sinamahan na rin namin ng biruan para mawala
Wala ba nakababa sa akin ah.
Naku, ang dami mag-comment yan.
naman yung aming pagod.
Huy, baka pwede kami pumunta dyan pag uwi. Ang daming mag-ano niyan.
Sigurado.
Oo.
Kapag nakasama niyo si Miss Daloy Vlogs, talagang napakakwela naman niya at napakasayang kasama.
Guys, anong ganda ng loob.
Sabihin kuweba na rin yung ilalim.
Ito nga palang inaapakan o dinadaanan namin ay ibabaw ng kuweba na pinasok namin.
Ilalim ito kuweba.
Kaya talaga nakakamangha talaga.
Pero wala pa anak.
Silip.
Ah. Ay, asawa na pala, pero wala pa lang.
At heto na nga at narating na namin yung ikalawang kuweba. Ayan, makikita lang natin sa video pero hindi tayo papasok kasi sabi daw nung tour guide ay meron daw nagloloko sa loob niyan, meron daw gumugulong na bato.
Wow.
Kaya hindi na namin pinilit na pumasok pa.
Ayun na pala guys yung ikalawang kuweba, ano.
Kaya eto, kinuha na lang natin ng video para makita ninyo at sa susunod na kuweba na lang din daw tayo papasok kasi mas safe daw doon at uh, pantayin lang din yung loob at tamang-tamang lakarin lang.
Mauna ako pero hindi ako mababa.
At kung kayo mga kaprobinsya yung magagawi dito mismo sa lugar na kinatatayuan ko, ibang-iba talaga yung ambience dito, yung pakiramdam mo sa lugar na parang uh, uh, medyo may kasamang kilabot sa sobrang katahimikan na tanging ibon lang din yung maririnig mo. Kasi ang lugar na ito mga kaprobinsya ay talagang napakapayapa, no?
Ganda.
So kung mapapansin nyo talaga, napakaganda talaga ng hugis ng kuweba. So papasok talaga sana kami dyan sa loob, pero sabi nga ng aming tour guide ay madalas daw ay meron dito nga nagloloko, no? So hindi natin masabi kung ano yung nagloloko, pero para sa aming kaligtasan ay hindi na talaga namin yung pinasok at doon na kami mismo pumunta sa ikatlong kuweba, no?
Dito daw baga?
At ang ikatlong kuweba nga mga kaprobinsya ay hindi rin naman kalayuan din sa uh, kinatatayuan namin ngayon. Kaya nang uh, makatapos kami magpicture at magvideo ay halina't pumunta na rin kami doon sa ikatlong uh, sinasabing kuweba ng aming tour guide.
Medyo matarik nga yung daan papunta doon sa ikatlong kuweba, kaya eto kailangan natin mag-ingat at baka tayo madulas kasi medyo malalim yung gilid ng aming dinadaanan.
Lagyan mo dyan flashlight. Nice.
Hmm?
Ang kapit mo.
Hmm. Ayun guys. Papasok na naman tayo sa kuweba. Ano sila?
Sa part na nga na yan, kaprobinsya, ay namali talaga ako ng pwesto ng aking cellphone na dapat ay naka-landscape pero naka-portrait yung pwesto, kaya naging ganyan yung screen natin.
Ngani?
Kaya sa mga nagbabalak na pumunta sa kuweba nito, magbaon kayo ng maraming tubig at syempre magdala kayo ng panyo at pamalit na damit para siguradong hindi kayo matutuyuan ng pawis kasi makapagpalit naman kayo kapag ka nabasa yung inyong damit. So paano mga kaprobinsya? Medyo nalobat na yung cellphone natin kaya pang picture-picture na lang. So i-visit nyo lang yung Facebook account ko kasi makikita nyo yung mga picture ng kuweba na huli namin pinuntahan. Salamat nga pala sa panonood ng aming video ni Miss Daloy Vlogs. Sa mga hindi pa po nakasupport kay Miss Daloy Vlogs, ayan, pakipollow nyo na lang po siya. At syempre, mag-enjoy din po kayo sa mga buhay probinsya videos niya. At uh, talagang napakakwela po niyang uh, ni si Miss Daloy Vlogs, lalo na po at nakasama natin, no? So paano mga kaprobinsya? Hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Pa-share naman ang video namin kaprobinsya. Salamat!